Ano nga pala pre? Ano pala plano mo ngayong parating na Pasko?
E di magse-celebrate.
Mga sagutan mo talaga. Eh kung wag kaya kitang bigyan ng regalo ngayong parating na Pasko, ano?
Ha, bakit? Alam mo ba kung anong gusto ko ngayong Pasko?
Alam nyo mga brothers, yung mga motorista na yan, kasama ng aking sarili. Akala nila komplikado silang tao. Pero sa totoo lang, isa yan sa pinakamadaling hulaan. Hindi mo na kailangan ng bolang kristal lalo na sa mga regalo. Ay nako, pero kung hindi nyo pa rin alam, well, akong bahala sa inyo. Ako na ang magpapakita sa inyo ng tatlong regalo na nasa wishlist ng kahit sino mang motorista. Mga brothers, kung bibili rin naman kayo, siguraduhin nyong kailangan at magagamit nila. Katulad nga nitong S K Zic one hundred percent fully synthetic motorcycle oil. At ayon nga sa aking experience, makapagbibigay rin ito ng swabe at magandang takbuhan sa ating motorsiklo. Kaya naman kung maingay at over-vibrate ang inyong mga motorsiklo, ito na ang solusyon dyan. Dahil ito ay one hundred percent synthetic oil na purong-puro ang pagkakagawa. Kaya rin naman ito ay binansagan mga brothers na sikreto ng mekaniko. At mga brothers, goods na goods nga rin pala itong ibigay ngayong darating na Kapaskuhan. Talaga namang mai-impress ang inyong mga pagbibigyan. So pumunta lang kayo mga brothers sa I M Sick Nation Outlet Store nationwide at dyan nyo yan mabibili. And by the way mga brothers, meron itong dalawang variant. Itong hawak ko ay pang manual na motor. At ito naman para sa mga automatic at scooter na motorsiklo. So anong hinihintay nyo pa mga brothers on the wheel? Bumili na kayo nitong S K Zic one hundred percent full synthetic motorcycle oil, ang sikreto ng mekaniko. Mga brothers, tip number two, helmet ang pwede niyong ibigay ngayong Kapaskuhan sa mga motoristang katulad namin dahil hindi dapat tipirin ang mga riding gear lalong-lalo na sa pagmumotor. At hindi ko na yan dapat ipaliwanag ng mahaba. Kaya tip number three mga brothers on the wheel, side mirror ang pwede niyong ibigay sa aming mga rider ngayong darating na Kapaskuhan dahil ito ay importante at magagamit namin sa kalsada. So mga brothers, nalaman nyo na nga ang tatlong maimportanteng regalo na pwede nyo ibigay sa mga motoristang katulad namin ngayong darating na Kapaskuhan. Una nga dyan mga brothers, itong S K Zic one hundred percent fully synthetic oil. Pangalawa naman, pagdating sa riding gear, helmet. At pagdating sa motorcycle parts, side mirror. I hope mga brothers, nakakuha kayo ng idea. And once again mga brothers, maraming salamat po. Ako po si Ark ng ZURC Moto. Merry Christmas and Happy New Year!